Sa nangyari pong hearing, ano po ang inyong assessment? Kayo ho mismo bilang lead chair at ang inyong mga kapwa po mga chairman dito, doon sa mga naging pahayag ng presidente, ano po doon ang kumbaga may magagamit, no? May bigat sa inyong ginagawang investigasyon, maliban na lang po doon sa klaro ho naman po na inconsistencies?
Oh, Ted, gagaya ng mga nasabi rin niya sa Senate, eh, naulit din niya ulit yan, no, nung natanong siya dyan sa Quad Committee. No? Sabi niya that he is responsible for everything that happened as a result of the drug war. Kung natatandaan mo, yun ang sabi, he is taking full legal responsibility. In-emphasize po ulit niya yan. No? Pangalawa, parang meron din siyang ano eh, parang inadmit, no, na sinabi niya that he admitted inducing yung mga pulis, no, to kill by encouraging the suspects na manlaban. Na-emphasize po ulit yan. Kaya nga nagkaroon ng 6,000 ng mga nanlaban, eh maaring pumasok yun dun sa ganong doktrina. Yung sinasabi nga nila na pinilit na manglaban para umaksyon ng pulis, no? Yun nga sinasabi ni Congresswoman Jinky, that makes him the ano eh, a principal by inducement. Kung I think that was the revelation of the former president. Yung isa pa, sinabi niya na merong mga bank accounts na yung natandaan mo, Ted, yung pinakita ni Senator Trillanes, may mga bank accounts, no? Na pinakita si Senator Trillanes. At nung natanong yata si former president kung willing siyang pumirma ng waiver, nung una sinabi niya, yes, oo. Pero at the latter part of the hearing, bago po kami mag-suspend, eh, sinabi ni former president na, ay, hindi, hindi ako pipirma dyan kasi hindi naman akin lang yan. At ito ay sa pamilya, sa aming mag-asawa. So, yun yung usually. Meron pa siyang isang na-admit, kung natatandaan ko, yung sa Laud Quarry Firing Range. Yung sabi niya, diyan ako nagpa-practice ng ano eh, ng shooting. Na may mga, kumbaga may knowledge siya about the bones that was discovered doon sa area. Tapos meron pa siyang parang naikwento na merong police, no, na mga scalawags na nanlaban, kaya napilitang mabaril ni former president, former nung when he was still the mayor. Parang gano'n eh. Yun yung ano niya, yun yung at saka yung sa pagtatanong ni Congressman Dan Fernandez na parang meron din siyang inamin tungkol dun sa planting of evidence. So ito lahat po ito, Ted, no, lahat ng kanyang binitawang statements, eh pag-aaralan namin ito kasi napakahirap pong basta na lamang nating paniwalaan ito kasi Knowing the former president, eh, minsan hindi po natin ma-determine kung what is hyperbole, what is a joke, and what is yung katotohanan. So, kailangan po namin i-analyze mabuti at mag-adjust dun sa ating dating pangulo.